So, hi guys! So, for today's video, ayan. Masyadong ano ata yung buhok ko, guys. Wait lang. Galing kasi akong baryo, guys. So, ito yung dinadaanan namin dito. So, dito talaga palagi kami dumadaan, guys. Pero malayo pa yung bahay ni Lola. So, bumili nga pala ako sa baryo, guys, ng mga tinapay at saka mag-iihaw kasi kami ng manok ngayon ni Bunso. Kasi merong inalagaan si Bunso na ano, guys, yung, wait ba, para akong aswang. Wait lang. Meron kasing inalagaan si Bunso na ano, guys, na manok, yung 45 days. Kasi nag-alaga siya ng manok. Lakas ng lakas. Umuulan kasi dito, guys, ngayon nga medyo huminto na siya. So, ayun nga. Nag-alaga si Bunso ng 45 days na manok, guys. Limang peraso. So, iano niya kasi yun sa birthday niya. Kaso nga lang, yung birthday niya, guys, is sa July pa. Sa July pa yung birthday niya. Ngayon, ang laki-laki na ng mga manok. So, pagdating ng July 14, sobrang tanda na nun. So, ang hirap na niyang lutuin or palambutin. Kaya sabi ko sa kanya, unti-untiin na namin ihawin. <laughs> Naisahan ko si Bunso, guys. Sabi ko, para makatipid kami ngayong araw sa ulam, bibili ako ng panangkap. So, ito na nga yun. Panangkap at saka lalagyan namin ng, ano, ng, tawag nito, patatas. So, parang nagki-crave kasi ako ng adobo ngayon. So, malapit na tayo sa bahay ng Lola. Masyado ako madaldal. Ano ba yan? Hinihingal ako. Ay, si Franklin, yung aso namin mabait, guys. Franklin! Franklin! Ay, tingnan nyo, guys. Ang bait niyan. Ayan. Oh, ayan si Bunso, guys. Ayan yung bahay namin. Ayan yung mansyon ni Lola. Yan. Hindi ko yan kinakahiya, guys. Mahirap lang po talaga kami. At wala kaming pera pang paayos ng bahay. Kaya nga nagsusumikap kami para mapaayos yung bahay ng Lola, guys. Kasi sobrang sira na. Ayun o, tingnan nyo yung entrance ni Lola. Ayan yung entrance, pinaka-entrance. O, diba? Sirang-sira na. Na nag-iihaw na sila ng manok. <laughs> Ayan yung mga ano ni Lola, guys, oh. Yan yung mga ano niya, kulungan ng manok. So, papasok na tayo sa bahay ni Lola. Pagpasok mo, ito makikita mo, sira-sira. <laughs> Sira-sira. Hi, Las! Lola. Ayan yung kwarto ni Lola. O, diba? Sira na. Papasukin na siya ng mumo dito. <laughs> Hi! <laughs> So ngayon guys, ipapakita namin sa inyo na magaling kami mag-ihaw ng manok, chares. <laughs> So, ang ginawa ni Bunso, ayan. Oh, ang ingay. Yung mga manok ni Lola. Ayan yung saingan namin. Oh. Oh, dito, sira yung bubong yan guys. Natanggal yung bubong nung bagyong Odette. Tapul ako dito. Ayan, nasira yan guys. Kaya pag nagkapera tayo, ipapagawa natin yan. Sana may mag-sponsor, chares. <laughs> Joke lang. Ang dilim dito guys, sa bahay ni Lola, walang ilaw. Kasi ang gamit ni Lola dito guys, binilan ko lang siya ng solar na maliit. Kaso, ang hina pa rin. So, dito tayo dadaan guys. Dito kasi yung mga alagang manok. Ayan, mga alaga ni Lola. Wala, kadagko. Ayan yung mga sabi ko sa inyo guys na 40, 45 days na alaga ni Bunso. Ayan. So, <laughs> ala, ang laki. Ang lalaki na nila guys. Oh, tingnan nyo naman, anong magiging itsura niyan pagdating ng ano, July. Ang lalaki guys. <laughs> Yung pinakamalaki guys. Kasi ano, isang buwan pa eh. Oh, ang laki. Oo, oo, oo. <laughs> Ayan guys, iihawin na siya. At dahil takot kami magpatay ng manok, <laughs> si Lola ang magpapatay. <laughs> So ayan guys, naihaw na at lalagyan na natin siya ng ano. At dahil pagabi na nga yan guys, ay minamadali na namin ni Bunso sa paglilinis kasi nga baka maabutan kami ng gabi. Sobrang dilim pa naman dito kay Lola kasi wala kaming kuryente. Solar lang at sobrang hina din po yung ilaw. Kaya sobrang namamadali na kami dyan ni Bunso sa paglilinis. So ngayon guys is maghihiwa tayo ng mga panangkap.
So, kain po tayo, guys.
So, hindi na nga pala ako nakapag-video sa mga panahon na nagluluto ako, guys, kasi masyado nang gahol sa oras and masyado na rin madilim kaya hindi na ako nag-video.
Ginabi kami, guys. Kasi, hapon ako nagluto.
At ayan, kumain na kami dyan ni Bunso. Kain po tayo.
Na makakaon na ka, katimo ko, nagdayan mo. Ano ka? Dasok ng 20 yan. Matulog ka pag magabi.
Hapon.
Ano
Pagkaron. Ilaw karon.
Ano mas Franklin diha ang pagkaon niya dahil na ito dahil.
Nati ni ko kuan ugma. Ni.
Ha?
Nati ko kuan tabako.
Lunes ugma.
Lunes ugma. Hayag ra mo? Dili gahi inyong kan?
Umok. Umok siya.
Ano na? Ano na?
Pero magulang na siya, tiga po ni siya dahil. Pila pa nang gani ka bulan eh?
Dua na? Dua?
Nga duha pa bulan na uy. Tulo na rong kuan.
John?
Maihaw na siya. Tulo kapin.
Okay, good. Di ka na ikabot og kwan, turog tunga. Kapin ra.
Okay na.
Na, ngayat kay bulan, hadlok ko na. Wala na tong nakaya. Patay tao. Pangsalbid na gito.
So, thank you so much for watching, guys. Bye-bye.